Hello guys, good morning. Today is December twenty-seven. It's my day. Ayan, andito ako sa labas, ano namin, sa room namin. So, ito, dito kami, nag-out of town kami guys. Nag-out of town kami, nagpunta kami dito sa Don Chenlie Beach, uh, Beach Resort. Yun ang ano. Ano lang dito, walang ano, sa tabi ng dagat. Pero swimming pool lang ang pwede mong paliguan kasi sa tabi-tabi is mangrove. So, yun. So, ito yung ano, ito yung ipa. Kasi kahapon kami dito dumating, yun na nga, twenty-six. So, hindi ako nakapag-vlog kahapon kasi na busy. Na busy ako. So, ngayon ko na lang ito ipakita. Yan. Doon yung ano, doon yung entrance. Doon yung information. Doon. Yan. Tapos ito yung mga, may mga, may toilet dyan, may toilet. Tapos, ayan, ayan. So, yung sa harap namin ay taas yung price ng ano yan, ng room. Hindi ko kaya mag ano, ng room ng ganyan. May mga ano dito, may by packs packs, ayan, ma ano, may thirty packs ang pinakataas dito yata ng isang ano, ganyan. So, kung may mga barkada, pwede dito. So, ayan, ganyan. So, yun yung pool. So, yun ang pool. Tapos, sa ano yan is dagat na. Kasi sa tabi-tabi dito is, ito na area kasi is mangrove. Kaya, eh, dinidevelop nila yon. Yan, ganyan. So, ito yung ano namin. So, ganyan. Magharap ako sa ano namin. Harap. Ito yung mga rooms dito. Ganyan, mga rooms. So, ito yung ano namin, room namin. So, ayan. So, ganyan. Ito yung room namin. So, papasok tayo. Kunwari. Pasok tayo. Ganyan. So, yan. Yan. Kita agad ang bed. Kasi standard room ito kasi. Standard room at uh, the price is per night one thousand seven hundred. Uh, kasama na yung ano. Ay, ano yun. So, one thousand seven hundred yung ano. So, yan lang, good for two pack, two person lang yan. Uh, yan yung mga <laughs> ano namin kalat yan. So, dalawang person lang talaga ito dito. Yung ano, yan. Pero mayroon naman T V. May aircon siya. Yun, may aircon. Tapos ito yung toilet. Pagpasok mo, ang toilet ay sa left side. So, ganyan. Okay naman din ang water. Importante kasi yung water. Yan. May ano siya, may shower. Pwede ka mag- mag-shower ka yan. Pwede naman yung shower. Ayan, oh. Ayan, ma maano siya. So, tapos dito sa baba ay mayroong timba. Nilagay na timba at ito, tubig. Ayan, oh. Malakas yung tubig. So, ayan. So, ito yung inidoro. Ganyan. Itong basurahan.
So, yan. So, ito yung ano. Ang problema dito guys ay walang sa amin. <laughs> Walang mirror dito. Kaya pag mag ano ako mag-complain ako, i-ano ko doon sa ano. So, kahit maliit man o mura, kailangan talaga mayroon siyang. This is my first time ako na naka, ano ako sa mga resorts, o sa mga naka-check-in o gano'n na walang mirror. First time ko ito talaga. So, ayan. So, ayan dito yung, dito ka mag-toothbrush, dito ka mag-ano, ayan. Ito naman yung, ano niya, ayan. So, nagdala na lang kami ng ano, nagdala kami ng sabon kasi wala silang ano dito. Yung pang ano, so may mayroong ano, toilet paper. So, okay naman guys, so far. Okay naman yung water. Importante kasi yung water at saka uh, inidoro. Ganyan na hindi siya barado, yung ganyan. So, okay naman. Ganyan. So, okay naman yung ano, sa parang mag, yung mag-partner, pwede na dito magtipid-tipid lang. Tapos kasi, maka-access ka na ng ano, ng swimming pool, may ano, yung internet nila ay hindi dito sa kwarto gumagana, mahina. Pero pag sa labas ka, pag sa pool ka, nako, oo, malakas ang, malakas yung ano nila, yung internet connection. So, ganyan. Ito, may bintana, and sa likod yan ay ano na yung dagat. Tapos doon sa unahan, yun ay fish port dito. So, located ito kasi sa ano, sa Wakat, Barobo, Surigao del Sur. Yun yung address dito. So, ganyan. Ayan. Tapos yung breakfast pala, ay kasama na yung breakfast. May kasama na yung breakfast. Sabi, ihatid daw dito ngayon. So, yun. At ngayon, naglilinis ng ano, palagi. Naglilinis ng, ayan, naglinis ng pool, guys. Ayan. Ayan. Ang ganda ng pool nila, malaki. Para sa akin, okay na din yun na ano. Ayan, oh. May naglinis na, nilinisan na yung, yung pool niya. Tapos, kung ano guys, yung kung gusto mo lang dito mag, yung maligo sa pool, mag ano lang kayo, ay may entrance fee. So, kailangan magbayad ka ng entrance fee, fifty pesos. Tapos, ang swimming pool is one hundred fifty. Iwan ko sa cottage kung magkano aw yung mga kubo-kubo. Kung magdala ka ng mga pagkain ay pwede. Magdala ng pagkain pwede. Pero pag naka-check-in ka dito ay maka-access ka na ng swimming pool, internet, yung ganyan. So, yun. Dito.
Ganyan, mahaba talaga ito. Ang yaman ng may-ari nito. So maganda ang pool. Gusto ko ang pool. Kasi malinis talaga ang pool. At may mga rolls. Pagpasok mo doon, kailangan ibilin mo ang, ah, iiwan mo yung tsinelas dyan sa labas. Kung gusto mo mag, ano ka, mag, kung gusto mo magtsinilas ka, ay mayroon doong tsinelas sa ano, tsinelas sa, ano pa yun, sa loob na pwede mong gamitin. Yung maglakad-lakad ka doon na gusto mo magtsinilas, ay mayroong tsinelas sila. So, kailangan ang, ano, tsinilas, iiwan dyan sa, iwanan mo dyan sa labas. Yan, hindi pwede papasok ka na nakatsinilas. So, yun ang gusto ko. <clears throat> Malinis talaga yung ano nila dito, yung pool. At dito, diretso pa doon, mayroon pang mga ano doon. Doon, mamaya mag, ano ako, continue yung ano namin doon. Ayan guys, may pusa. Marami dito kagabi nag, ano, nag-swimming. Daming nag-night swimming dito at nag, madami may mga grupo. Ayan oh. Daming ano dito. Ayan guys, dito na yung breakfast namin. Hinatid na. Ayan. Wala lang kopi o Milo. Ito lang talaga hinatid pagkain. Yan lang. Mayroon sila dito mini mart pero sarado pa. Alas nuwebe pa daw mag-open. So gusto kong bibili ng ano. Yun ang mini mart. Ayan oh. Yun ang mini mart nila. Ayan guys, naglinis sila. Oh, kari di ay mga kuan ng group.
Mao gani. Mato ng pang family.
Hindi nila kuan. Pang ay ko. Pang pamilya.
Katong pagkanila mo kana maigi kuan gipanday.
Asa?
Nga. Maano siya ang mga. Oh, yan guys, dito kami sa dulo nag-check. Kani yung for family, mga big groups. So, yan dito yung ano. So, ayan, nag-continue sila ng pag repair, repair. So, ito dagat dito. Kung ano na sab siguro ininan ko an. Yan oh. Ganyan, ganyan ang ano dito sa Don Chenli. Ayan. O, mangrove dyan.
Nagkape na ka? Kumilig na og kape. Dala ka na. Sabi ko sila kung fifteen thousand.
Ito oh. Ay, kuan pa oh. Doon. Sali pa doon. Hanggang dito talaga yung ano. So, ayan guys, dito doon yung ano namin. Ayan, swimming pool. Grabe ang yaman ng may-ari dito. Ayan, nag-ano-ano pa sila. Tingnan baka nila yung ano.
Baho.
Doon yung fish port. Yan. Hello guys. Ayan, ang oras ay two forty-five. Galing kami doon sa ano, nag, nag-lunch kami doon sa sa sentro. Galing dito, papunta sentro is twenty-five pesos yung pamasahe sa ano, sa tricycle. Ang dami nag-ano ngayon. May bagong na dumating, nag ano sila dito. Ayan guys, so grupo. Grupo yan sila. Grupo yan. Tapos ayun, may naligo na sa ano, sa swimming pool. Maya-maya maligo na din ako. Paggabi, ang daming mag ano, mag swimming paggabi. Yan yung service nila, oh, Don Chenlie.
Hmm. Umaraw ngayon, umaraw mo. Simula kaninang umaga, umaraw siya. Dito sa labas ay maano, malakas yung ano, yung internet. Pero dito oh, sa doon sa loob pagpapasok, walang ano, walang internet. Ito binili kong tinapay. Snack muna tayo, ayan. Mm-mm. Mm. Ang init. Ayan. So maganda dito talaga. Kasi, kaso mahal, mahal din yung ano dito. Kaso yung pool talaga ay swimming pool, malinis talaga.